Ikaw, dala mo pala yan.
Finally.
Eh, ano gusto mo?
Don't I, don't I feel, why don't I feel love? I see the floor.
Ito na lang katabi niya.
Etong,
Or, or yun na lang pala, yung may palamang peanut butter. Peanut.
parehas naman po na may peanut sa loob.
Ito na lang, sige.
Ito na lang. And then, sauce nyo po,
Ano nga yung sabi niyo kanina, ma'am?
Biscoff po.
Ayun, Biscoff.
And sa pangalawang salmon po, regular salmon.
O, ikaw na, mister.
Ah, sa akin, ano,
Three sa three fruits po muna tayo.
yung fruits na lang uh, muna. Uh, melon, mango, tsaka yung grapes.
Grapes ka, pati
Tapos yung sauce ko, white chocolate.
White chocolate yung dito po sa card.
Ilan to? Dalawa?
Dalawa.
Sige.
Biscoff po.
Hindi, ito na lang. Ito na lang dalawa. Yung white at saka itong ano, may kulay.
Ito po yung bill niyo. Sauce niyo po, pistachio.
Ang sarap. Parang masarap, no?
Wala na pong pistachio.
Masarap na sa'yo.
Tingnan natin.
Oo.
<laughs> No?
Ayan na. Paano mo si ate?
Tingnan natin.
Ay, Mari, your receipt. Thank you po, enjoy your
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am. Woohoo! Tikman natin to, mga boy.
Ano, masarap?
Mm.
Masarap?
Yogurt. Sarap ng yogurt.
Mm.
Mamaya natin gamitin yung kutsara. First time namin mga team nito. Kaya tara na.
<laughs> Ate na may fruits, oh.
Ah, sarap sarap ng white chocolate.
Ang dami fruits, oh.
Mm.
Masarap din yung Biscoff actually. Patikim ng white chocolate nga.
Sarap.
Tawag lang sila lasa. Pupunta tayo somewhere.
Ah. Finally, susubukan din namin.
Ah.
Laging mahaba yung pila na ito eh. Lalo na pagka weekend. Eh ngayon, weekday, medyo konti yung tao.
Ang sarap. May hawig siyang lasa. Pinifigure out ko eh.
So, ano masasabi mo?
Masarap siya. Kasi hindi siya puro tamis. Kumbaga, May fruits din siya na included.
Kaya naman pala pinipilahan to. Oh, ayun. Lasang-lasa mo yung ano, lasang-lasa mo yung yogurt na kapag ka binibili mo lang sa ano, bitin na bitin, di ba? O, eto, napakarami. May mga fruits pang kasama. Meron pang syrup. Sa akin, white chocolate. Sa kanya, Biscoff.
Biscoff.
May dragon fruit.
Ah, kahit, mag, kahit, kahit magsama yung yung chocolate, diba, yung toppings mo, chocolate and fruits, okay lang.
Yaw.
Sarap. Naku, ba't nga, ba't ngayon lang natin ito tinikman?
Parang alam, ewan na, hindi tayo makapwesto lagi.
Gusto ko tuloy uwian yung dalawa.
Mm. No. Ayos. Now we know kung bakit siya laging pinipilahan.
Congratulations.
Paano, out muna kami. Pero susunod, ingat kayo mga boy.